Mga idol, magandang araw po sa inyo. Meron lang po ako ipakita sa inyo yung video na paano ba natin troubleshoot yung mga katulad nitong sasakyan na Fuso. Saan ba makikita ang kanyang mga brake switch sa Fuso po na 10 wheeler. Tapos iba po ito sa Isuzu, mga idol. Iba po ito sa Isuzu kasi ang Isuzu, ang brake switch niya nasa po sa kanyang foot valve. Tapos ito yung Fuso, nasa ilalim ng chassis, malapit sa may tangke ng hangin, mga idol. Panoorin nyo ang aking video, sana mag-subscribe po kayo sa aking channel. God bless po sa inyo. Ito pala, mga idol, yung brake switch ng ating Fuso na sasakyan. Fuso po siya, wing van, 10 wheeler. Dito natin kadalasan makita. Ang ginagawa ko ito ay brake light. Minairing ko na lang para madali. Tapos ito yung galing sa fuse, sa battery. Tapos ito yung papuntang ilaw sa likod. Ito kadalasan, mga idol, yung ginagawa natin ng paraan na madali. Tapos brake! Oh, area! Tapos ito galing po ito sa kuryente, sa battery. Tapos punta po ito sa likod, ilaw. Dalawang wire lang po. I-cut natin po ito, ang original i-cut natin. Tapos palitan natin ng wire papuntang ilaw at galing battery. Idol, may kuryente po siya. Galing po siya sa battery. Tapos pupunta dito sa ating air switch, sa ating brake switch po. Galing po sa tangke ng hangin. Meron po siyang magnetic valve dito. Ito po ay nagsisin po ng ating brake light. Tapos ito galing kuryente, ito kino-convert ko na lang po, pinuputol ko, tapos winiringan ko dalawa lang pong wire. At ito papuntang ilaw sa likod. Tapos ipa-brake natin, mga idol. Brake! Brake! Ria! Ito, gumagana na po siya, mga idol. Brake! Ria! Okay, sakto na. Okay, mga idol. Maraming salamat po. Sana nagustuhan niyo aking video na kunti. Maikli lang po siya pero may pagtutunan po kayo pag Pinanood tong video na to. Tapos ito yung Fuso na kadalasan sa Fuso po mga idol, dito natin makikita sa ilalim ng chassis ang kanyang brake switch tulad nito. At ito yung sa exhaust brake. Tapos ito yung sa kanyang brake switch papuntang light ng likod. Ititesting natin mga idol, paandarin natin ang makina para malaman natin kasi wala na po siyang hangin. Karga muna natin ang hangin mga idol. Ito yung kanyang hangin. Pag-abot ng 3, pwede na po siya natin i-brake kasi pwede na po, makapailaw na po siya sa kanyang brake light po. Brake! Siga dong! Siga! Pilakbok! Siga! Okay. Ayan, umilaw na po mga idol. Maraming salamat po. Sana mag-subscribe po kayo sa aking channel mga idol. God bless po sa lahat.